Si uh, Senator Erwin Tulfo, siya po ang Vice Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga dito sa katiwalian sa flood control projects. Magandang umaga po sa inyo, Mister Senator.
Good morning po.
Hi, Miss Nympha, Miss Isa, good morning po.
Yan, good morning po. Um, Senator, una muna, um, dun sa um, takbo po ng mga pagdinig, ano, humarap po sa inyo una, si ano muna, uh, isa-isahin lang natin yung ilang uh, individuals. Um, humarap na po sa inyo si dating Undersecretary Roberto Bernardo ng D P W H. Inamin niya po yung katiwalian, may mga binanggit siyang pangalan. Um, how credible o how incredible po, gaano po siya kapani-paniwala para sa inyo, Senator Tulfo?
Alam mo ma'am, eh, yung taong bayan na lang siguro magsasalita para nakukulangan po.
Mm.
Parang isang tao lang naman po yung kanyang nilagay doon o ilang tao, at pansinin po niyo, puro mga senador. Hindi naman sa pinagtatakpan ko po, ano po. Sabi, kung talagang mali, di kasuhan.
Mm.
Tama naman po yun, di ba? Kaya tap, kay incumbent ka, kay hindi ka incumbent, eh talagang nandiyan ka, sabit ka, isabit ka.
Mm.
Pero parang kulang ho eh. Yun ang sinasabi ng mga kababayan natin.
Mm.
Even, even yung mga viewers po natin, parang nakukulangan po sila.
Mm.
Bakit ito lang? Bakit sa Senado lang? Bakit wala bang partisipasyon ang Congress sa paggawa po ng budget?
Mm.
Sa pag-insertion sa puro Senate lang ba?
Mm, lalo na undersecretary siya ng D P W H.
D P W H.
Ang daming dumaan sa kanya ng mga project, ang daming pwedeng kumausap sa kanya.
Mhm.
Tama po yun. Kaya nga po kayo, kitang-kita ho ninyo dahil mga na journalist po kayo, <laughs> journalist din po ako. Pero kahit yung ordinaryong mga kababayan ho natin eh, uh, nagsasabi na parang kulang. Bakit, bakit ito lang?
Mhm.
At saka parang ito lang, Zaldy Co lang, <laughs> nadiin na lang talaga si Zaldy Co.
Opo. Mm.
Parang hanggang, hanggang doon na lang ba? That's the question. And that's what we want to find out siguro sa next uh, hearing ko po.
Mm. Pero isinama na po siya kaagad sa Department of Justice at after ho ng meeting sa D O J, ang announcement na kaagad ni Secretary Remulla, protected witness na siya, hindi ba isa?
Mhm.
At siya po ay, um, uh, based doon sa kanyang um, allegation, sa kanyang testimonya, ay recommended na raw po ng N B I yung pagsasampa ng kaso doon sa mga idinawit. May binabanggit nga ho si Isa kanina na ano, ganun na lang ba?
Ganun kabilis, oo.
Oh, ganun kabilis, wala nang verification ng mga information.
Kaya nga po, eh, ay, ipapaubaya ko na ho yan, Miss uh, Isa at saka Miss Nympha, sa N B I at saka sa D O J. Hindi naman tayo ika nga mga investigador. Pero yung punto ko lamang po, yung first first hearing ho yata, second hearing, nung
Mhm.
Ah.
siya uh, may nabanggit po yung mga Discaya. Napakadami po pangalan ng mga mambabatas ng mga nasa Congress.
Mm.
Mhm.
Ang tanong ho natin doon, <laughs> hindi na po ba imbestigahan ho yun? Puro po ba
Mhm.
Yung ag- uh.
uh, magkalimutan na lang ba? Parang ganun ho yung uh, tanong natin. Kaya nga, uh, well, ayaw ko manghimasok sa investigasyon ng N B I at saka D O J at saka ang I C I nandyan na rin.
Mhm. Opo.
So, kung pinakamaganda ho siguro, isurrender na lang po siguro lahat, yung mga ebidensya, yung mga ika nga affidavit ng mga tao na ito, itong mga contractor, mga T D P W sa, sa mga otoridad para bahala na po sila ang mag-imbestiga at magsampa ng kaso.
Mhm. Mm. Opo, Senator Tulfo, batay po sa pag-uusap niyo ng chairperson po ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senador Panfilo Lacson, uh, makakailang hearings pa ho ba kayo?
I believe po may one or two hearings na lamang po, and then magkakaroon po ng, uh, kung tama po ang pagkaintindi ko po, magkakaroon po ng initial uh, uh, committee report po. Yun po yata para sinasabi niya initial. So meron po pong isa, and then parang initial committee report na lang po ang uh, gagawin kasi nga po uh, ipapaubaya na po yan sa I C I, yung mga pieces of evidence na makuha po natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then we will just focus po siguro yung initial uh, Uh, committee report po para doon po sa mga batas, kung ano po yung uh, i-adjust, lalo na po, I'm sure ito po sa P C A B at saka po itong, uh, itong sa N E P, Next Net Expenditure Program.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Kasama po yan, uh, sisilipin po natin mabuti na para hindi po pwedeng pakialaman ng mga mambabatas dyan pa lamang po sa level ng uh, paggawa ng N E P.
Opo, pero kayo, hindi ho ba kayo mabibitin do sa isa, dalawa na lamang na investigasyon? Kasi sa totoo lang po, maraming lumalabas pa eh, ng mga information, di ba?
Nanganganak pa. Nang, mm.
At nadadagdagan yung mga taong sinasabing involved mm-hmm. sa flood control anomaly.
Siguro po, eh, nandyan na po yung I C I. Eh, mangyari ho dyan, magkakaroon ng overlapping of functions. Kung uh, kami ho ng kami ang mag-iimbestiga at may mga taong lumalabas, dapat po lahat na lang yan, doon na lang po sa I C I yan, o sa D O J, doon na lang po dalhin pagsasampa po ng kaso at pag-iimbestiga.
Mm.
Kami siguro purely na lang po ng legislation. Kasi after all, Miz Nimfa, Miz Isa, di ba, we are conducting this investigation in aid of legislation, not in aid of prosecution, di po ba?
Yeah.
Eh, it just so happened na habang nag-iimbestiga kami, napalisod namin itong mga, mga ika nga, mga ebidensya na ito, mga pangalan.
Mm.
So, doon, ho, pero dapat, tama naman ho, dapat isubmit na lang ho namin ito sa I C I, sa N B I at saka D O J yung mga pangalan kung sino pa po mga involved dyan.
Mhm. Okay, so yung determination po kung nagsabi ba sa inyo ng totoo o hindi si Mister ah, si dating Undersecretary ah, Roberto Bernardo, yung pang ibang mga witnesses ay ano na y- at nagsangkot dun sa mga personalities, sa korte na ho yun o D O J Ombudsman sa kanila na determination.
Uh, opo, sila na magde-determine.
Mm.
Pero ako no, sa totoo lang mo, kagaya ho ninyo, being a journalist, marunong naman ho tayo kumilatis, di ba po, kung yung ini-interview natin, yung nagsasabi ng totoo, hindi, parang kulang.
Mm.
Mm-hmm.
Para pong tayo, lahat po tayo, kayong dalawa, naging reporter po kayo. Pag may ini-interview kayo, alam niyo yung kausap ninyo, if uh, merong tinatago pa ng mga ika nga sa ayaw sabihin sa inyo.
Mm.
So,
Mm.
Mm-hmm.
doon pa lang po, na tututunugan na natin. Pero siguro bahala na po ang D O J, bahala na po ang korte, ang uh, mag...
Opo.
Uh, pag-aralan yung kanyang mga sinasabi kung kulang pa.
Mm-hmm.
Dahil tingin po ng mga kababayan natin, medyo kulang pa po eh.
Opo. Senator Tulfo, doon po ba sa binabanggit niyong kulang? Kasi yung iba po kasi kapag nagbabasa ko sa social media, May mga nagsasabi na, oh, bakit yung Marcos Junior administration lamang yung tinutumbok ng investigation? Bakit wala pa, wala doon sa Duterte administration?
Mm.
Kasama ho ba doon yung sinasabi niyong kulang?
Opo, kung pwede, i-backtrack ho nila hanggang twenty, wag lang ho twenty sixteen, i-backtrack nila hanggang kay PNoy.
Mm.
Kasi kung titignan po natin, uh, Miss Nympha, Miss Isa, yung flood control na yan, nag-umpisa po yan sa panahon po ni Pangulong Gloria.
Mm-hmm.
Naalala po ninyo yung Ondoy, di po ba?
Mm-hmm.
Aha.
Sabi nga, never again, di ba? Lumubog ang buong Metro Manila. Doon po na pag-usapan yung flood control niya nila, nila dating Secretary Mar Roxas, di po ba?
Mm-hmm.
Ang usapan pa, kung matatandaan po ninyo na yung Laguna de Bay na yan, isisil na lang yan, dyan lahat ng baha papasukin. Pagkatapos meron na lang tayong ika nga parang uh, pipeline na papunta sa dagat uh, pag uh, low tide na, eh, hindi naman natuloy.
Mm-mm.
So dyan po nauso. Eh, mga panahon noon ngayon, meron na po mga tigti ten percent, ten percent. Hindi, hindi pa masyado matakaw po yung mga politiko at mga tiga D P W H.
Mm-mm.
Happy na po lahat sa ten percent.
Mm-hmm.
Pagdating po kay PNoy, yan po, na ten to twelve percent. Pagdating po sa Duterte administration, sabi po ng ilan, umakyat po na yan ng mga fourteen percent.
Mm-mm.
Pagdating dito kay uh, uh, twenty twenty-two B B M, dyan na po umakyat ng twenty-five percent. So sobra-sobra na.
Mm-mm.
Kaya nga po, eh, naging nagkaroon po ng maraming uh, substandard at
Oo. Mm-mm.
Mm-hmm.
uh, ghost projects.
Opo.
Kasi siguro nakita nila na hindi sila nahuhuli, 'di ba?
Mm-mm.
So nawili ng nawili, oo, sinagpang ng lahat sa halip na mangumisyon.
Nawili. Kaya nga.
Opo, ito po, um, Senator, um, ah, well, sabi niyo nga po, korte na yung magde-determine, pero ito lang po interesting din, yung pagsulpot po ni Mister Orly Guteza, yung dating sundalo na nag-claim na naghatid daw po siya ng male-maleta ng pera na tinatawag daw nilang basura sa bahay ni na Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez.
Orly Guteza, yon. Mm-hmm.
Ano po ang tingin ninyo kay Mister Guteza? Um, following po nung um, pagtanggi po nung abogado na sinasabing nagnotaryo na siya yung nag-notarize nung kanyang sinumpaang salaysay.
Ah, hindi hindi pa nga hindi pa kuan um ngayon nga po nawawala na ho yung <laughs> nawawala na si Mister Guteza, hindi na nga ma makita po, hindi na po matagpuan.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs>
Mm-hmm.
Ah.
Medyo kaya at this point oh, medyo nakakapagduda, lalo pa't lumabas po yung abogado. Pero nung kaharap po namin siya, nag, medyo may duda na po, kaya nagtatanong po ako uh, sa kanya, may mga questions ako na uh, gusto pong tanungin at pilitin.
Mm-mm.
Uh, kasi po, yung sinasabi niya na ganito karami, seventeen na suitcases. Gusto ko sana tanong, ilang sasakyan ba yun?
Mm-mm.
Sabi niya, dalawa. Ano mga mga sasakyan? Lalo pa yung sinasabi niya, no, dineliver kay Zaldy Co po na forty-six na maleta.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma'am, pag forty-six po, dos ko po, napakadaming sasakyan po yun. Ilang van po yun.
Mm-hmm. Mm-mm.
Magtataka po yung security ng uh, ika nga ng Valle Verde kung ganun kadami po, forty-six na maleta. So, Eh, yun lang ho. Tapos suddenly, nung gabi nga, medyo nagulat din ho ako na sabi ng abogado, hindi ako pumirma niyan.
Mm.
Mhm.
Eh, pa, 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 paano, pa, paano? <laughs> Pa, paano nangyari yun? Di po ba? So, tapos ngayon, nawawala siya, hindi siya sumipot sa N B I.
Mhm.
Pero kung pansinin ho ninyo, Miss Nympha, nung, nung binabasa niya yung kanyang affidavit na ika nga, pinuntahan pa siya ni uh, Senator Marcoleta, basahin mo dahan-dahan.
Opo.
Mhm.
Sinabi niyo ba na sa dulo, kailangan daw po niya ng protective custody, di po ba?
Mm, mm.
Opo.
Para sa kanya.
Yes.
Then suddenly, no, pagkatapos po siya nung after two hours, sabi niya, hindi, may, balit, may baril naman po ako,
Oo.
Mm.
okay na ako.
Oo,
Hindi ko na
Oo nga eh,
ino-offer siya eh.
kailangan ng protective custody.
kaya nga eh. <laughs>
Oo, tinanong siya ng mga senador eh, gusto mo ba ng ano, security ni
<laughs>
Di na raw.
Senator Bato yata, hindi na, may baril daw siya, kaya niya sarili niya.
Mm, mm. Mhm.
Pero nung una nga, tama yung binanggit ni Senator. So, um, Senator, paano ho ito? Eh, iniharap ho siya ni Senator Rodante Marcoleta, parang siya na yung nag-vouch sa kredibilidad ng taong ito na inilapit apparently ni dating Congressman Mike Defensor.
Ni Mike Defensor.
Eh, yan na ho, eh, pag paubaya ko na ho eh, sa liderato ng Senado. Pero kung ako ho sa gusto ko nga may isang hearing pa po para
Mm.
Mhm.
matawag yung tao na yon, ma-cross-examine ho natin
Mhm.
Mm.
at sabihin natin bakit mo sinabi ito, bakit bakit sinabi mo na pinirmahan, sinumpaan ito, um, notarized din pala, hindi, yung abogado nagsasabi, wala siyang kinalaman ho dyan.
Mm.
Para matanong lang ho natin, sino ba ang nagturo sa'yo, bakit mo nasabi ito, o totoo ba talagang naging security?
Mm. Mhm.
Ang dami yung naglabasan na ngayon, ma'am, eh, pati yung mga sinasabi niya, mga kasama niya pag-deliver ng basura, eh, tinatanggi na po na
Opo, mhm.
Oo.
hindi sila kasama sa, sa sinasabing basura.
Mhm.
Pati yung mga binagbabanggit niya ng mga tao, eh, hindi raw siya kilala. Marami hong ganun eh.
Mhm.
Mm, ano, ah, um
Ah, maging yung sa mga Valle Verde ng mga security, sinasabi, wala kami yung matanda na last year na ang daming sasakyan na pumasok sa amin at one point galing sa isang opisyal.
Uh-huh.
Mhm.
Yung mga ganun ho, kaya nga po gusto ko sa susunod na hearing po, isapina po lahat yung C C T V ng Valle Verde, yung C C T V ng Forbes na yung mga ikangalabas sa pasok ng mga sasakyan.
Mm. Mhm. Um, ano po ang leksyon nito, Senator Tulfo? Kasi yung pong ibang mga resource persons, lahat, ipinatawag sila eh, D P W H, mga kontraktor.
Mhm. May imbitasyon, mhm, mhm.
Ito, volunteer ito eh. Volunteer ito eh. So, opo eh.
Na, sana po, sana siguro sa susunod. Pero nasa chairman din po kasi ng committee niyo, papayag, eh bigla na pong lumutang na lang doon. Sana in-screen po muna
Mhm.
Mm-mm.
dahil eh, <laughs> medyo ah, hindi ho yata na-screen yan. So yung credibility po yung problem ngayon. Yun ang inaatake sa kanya ngayon. Kapanipaniwala ba yung mga sinasabi niya? Kasi nga po, yung abogado na pumirma, sinasabi hindi siya pumirma noon.
Mm-mm.
So doon pa lang po agad, mayroon ng credibility issue.
Mm-mm.
Oh.
Kasi ang sabi ni, na, Ano sabi ng sinasabi ng mga abogado, not to belabor the point. I- isang punto lang.
Mhm.
Sabi ko kasi ni Senator Lacson, nasa korte na yung pagdetermine eh, kung ano ba, ninotaryo niya ba o hindi. Kasi ang point ngayon is sinumpa, oo, sinumpaan ng, sinumpaan naman niya, nagsalita siya sa Senado, sinumpaan niya yon.
Nasa Manila R T C na raw. Mhm.
So basically, pinanumpaan niya na sa lahat, 'di ba?
Mm.
Tsaka sa Blue Ribbon Committee, yun na yun eh, nag, nag-oath ka na.
Nag-oath siya. Mhm.
Eh, ngayon po, um, tawag dito, yung, ang sabi ni Senator Marcoleta, ah, hiningi naman daw niya yung permiso na iyaharap itong testigo. Um, sabi kasi ni Senator Lacson, hindi man lang nagkaroon ng courtesy. Hindi ba, Senator, nandun naman din po kayo. Hindi nagkaroon daw ng courtesy, sabi ni Senator Lacson sa tweet niya na ipaalam sa kanya. Pero ang katwiran ni Senator Marcoleta, hindi nagpaalam ako eh, Mister Chairman, may iyaharap ako.
Pumayag naman daw.
Pinayagan naman daw.
<laughs>
Pero ano ho ba dapat kaya ang maging rule? Hindi ba dapat...
Correct.
Ay, mm.
Siguro, pag uh, mayroon mo mga surprise witness, dapat i-inform din po. Uh, siguro, uh, hindi po doon sa live, ika, kasi nung nagpaalam, tandang-tanda ko po yun, eh, sabi ni Sir Marcoleta, wala po ako masyadong tatanong, pero meron po ako sasabihin.
Mm. Oh, nandun eh.
Mhm.
Mm-mm.
At nandito po, may testigo. <laughs> So, uh, pwede, maaari po ba natin makausap siya?
Mm-mm.
Mhm.
Lahat po kami naghihintay, sino ba itong testigo na ito? Pero wala po siya sa listahan. Siguro, ang proper way siguro next time yun, dapat baguhin din po ng rules ng Senate. Pag magpupresenta ka ng testigo, siguro mag-break muna, di po ba?
Mm-mm. Para hindi
Mhm.
Mag one minute break.
din kaya...
Para di na
Exactly.
Oo.
bibigla ang lahat.
Oh, hindi sa
<laughs>
E paano kung nadala mo palang testigo po, may tama sa ulo, di
sinasabi natin. Oh.
Mhm.
kahiya-hiya pa. So yun ho, yun, siguro magkaroon muna ng break at mag-usap, di po ba, yung nagdadala at saka yung chairman.
Mm.
Mm-mm.
Tsaka yun nga po, di ba usually sa mga ganyang hearings po, dapat vinivet muna, may
Yun lang po.
Oo.
screening kahit papaano.
Tsaka, may leksyon na dyan eh, di ba? Remember, ano po, Ador Mawanay? Oh, di ba?
Mhm, tama.
Na, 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 na ano, nanggulo lang siya nun eh, di ba?
Yeah.
Nako, yun, yun na. Yun na nga, sinasabi <laughs> lang si Ador Mawanay, parang Abdor Mawanay part two raw po ito.
Aha, aha.
<laughs>
Eh, sayang kasi ano, um, tawag dito, ang uh, maganda na yung takbo ng investigasyon, di ba?
Mm.
Whether, oo.
Tapos may ganitong susulpot.
Eh, anyway, um, so, um, tawag dito, pag-uusapan niyo ho siguro ito, ano, Senator Tulfo, kasi may patawag pong caucus si Senate President Sotto, lahat daw po ng senador.
Opo, sa Monday po, so uh, a-attend po tayo kung ano ho bang uh, plano dito ngayon at uh, kailangan nating uh, uh, lahat to eh, magkasundo kung ano hong uh, saan ba tayo, how do we proceed with this?
Oo. Mm-mm.
Kasi nandiyan na po yung yung uh, I C I, D
Mhm.
Ah.
O J, N B I, eh, talagang magkakaroon lang po ng overlapping of functions na kung
Opo.
Aha.
patuloy kami mag-iimbestiga, mag-iimbestiga.
Oo.
Opo.
Bigay na lang siguro namin sa pati D P W H, nag-iimbestiga rin ho ngayon at this point.
So ibig pong sabihin, pabor ho kayo na suspindihin na yung Senate inquiry, ipaubaya na ho lang ang lahat sa, sa I C I.
Opo, kaya po itinatag yun ng Pangulo para sila po mag-imbestiga. Siguro kami tutuloy pa natin ang inquiry ho natin in aid of legislation.
Mm.
Mhm.
Opo. Mhm.
Yun, kagaya po yung brinought up ko yung P C A B, yun, para mabago po yung batas na yun. May mga ba- yung mga batas na lang siguro pakialaman ho namin na
Yeah.
Mhm.
kailangan i-adjust ho natin at saka yung preparation ng budget yun, pwede ho natin pakialaman yun.
Mm.
Kasi at this point, kung natatandaan ninyo, Miss Isa, Miss Nympha, twenty thirteen, yung kay Napoles, nangyari na rin po ito eh.
Yeah. Mhm.
Unfortunately, may mga nagsabi sa akin, yung mga veterano na dyan, ang ginawa daw ng Blue Ribbon ay in aid of prosecution para
Mhm.
Mhm.
ma-prosecute si uh, Janet Napoles at ilang mga mambabatas, pero not re- not really ang focus is to uh, amend some laws.
Mhm.
Wala, wala raw ganun.
Mhm. Opo.
Eh ngayon gusto ko sana, baka pwede to amending the law, di po ba?
Mhm, mhm.
Mhm, mhm.
Para hindi na po maulit. Kaya naulit po ito ngayon eh. Wala na tayong para mga preventive measure.
Opo.
Uh, wala tayong ganun at this point.
Opo.
Opo, paano po, um, um, kung sasara na ho ninyo, papaano po yung mga senador, mga kongresista na idinawit? Um, hindi ho ba mapag-uusapan? Na- Naalala ko lang ho noong after the hearing noong Thursday, nasabi ni Senator Kiko Pangilinan na maaring pag-usapan yung pag-iimbita. Of course, hindi pwedeng pilitin. Maaring pag-usapan po ninyo yung pag-iimbita sa mga kongresista ah, dahil po dun sa bigat nitong mga alegasyon.
Alam niyo, ma'am, sa, kung, pero kung ako ang tatanungin, mas gusto ko po yung I C I na po mag-imbita, mag-imbita sa kanila eh.
Ah.
Opo.
Para yung ginawa po nila kay Senator Chiz, di ba, pinatawag isa-isa po. Eh,
Mhm.
Mm.
yun na lang po, siguro doon na lang ho sila magpaliwanag, hindi na ho sa amin. Kasi kung hindi, uh, tulad po ng sabi ko kanina, parang aagawin lang namin ho yung trabaho ng uh, I C I po at saka D O J. Dapat doon ho sila, ah, kaya nga may kasabihan ho tayo, doon ka na lang sa korte magpaliwanag.
Mm. Aha.
Opo, opo.
<laughs> Hindi ho, hindi ho, hindi ho sa
Tsaka eh, <laughs>
<laughs> Opo.
Senado.
Oo, ano sa pati, um, interparliamentary courtesy, kaya hindi sila mapipilit na imbitahin.
Yes, oh, correct. Mm.
But ah, pwede po silang magkusa, hindi ho ba?
Mhm.
Pwede silang
Parang yung ginawa po ni Congressman Toby Tiangco, opo,
Toby Tiangco. Mhm.
Oo.
po sa, pero yan, yan din nga po, kaya gusto ko na po na sana i-turn over na natin do sa uh, right uh, authorities or agency. Kasi ma'am, na, tumataas ang kilay ng mga kababayan natin. Sasabihin nila, oh, mawa-whitewash lang yan dahil kasama niyo yan.
Yes. Mhm.
Oh, pagtatakpan niyo lang yan dahil kasama niyo yan, di po ba?
Mhm. Opo.
Mm.
Ay, siyempre, kayo-kayo, magtatakipan kayo. Hindi rin ho maganda. Kaya nga mas maganda, ipaubaya na natin sa I C I, sa D O J, at saka sa N B I.
Mhm. Opo.
Mm.
Pero ngayon, Senator ah, Tulfo, may mga nananawagan kasi na sana yung ginagawang mga hearing ng ah, Independent Commission for Infrastructure ah, isa publiko, kumbaga bukas para napapanood din, parang sa Senado at sa Kamara kapag nagsasagawa po ng hearings, napapanood o kaya naka-livestream. Yung iba po, gusto sana ganun yung I C I, pero hindi po kasi ganun yung sistema ngayon ng I C I. Your thoughts po?
Um, so ako ang tatanungin ho ninyo kasi may mga nagrereklamo po. Ay accusations pa lang po, pero nagkakaroon ng ika nga ang decision ng taong bayan, yung decision ng tao base sa napapanood niya.
Mm-mm.
Yun ho, mahirap doon eh. Baka ang problema, baka maka-influence kasi may mga, hindi naman ho pare-pareho. Yung iba, sab, di ba po sinasabi proven uh, uh, guilty, I mean innocent until proven guilty.
Mm-mm.
Eh sa mata po ng tao, pag gano'n po, pag live coverage, yung tao na po ang nagdedesisyon ho.
Mm-mm.
Minsan eh, kanya-kanya po yan.
Mhm. Mhm.
Paano ko yung tao talagang negative na siya doon sa tao na yun, sa inaakusa na yun? Di kawawa po yun, di po ba?
Opo.
Mm-mm.
Kaya dapat po siguro magkaroon muna ng investigasyon, sila-sila na lang humuna, and then magpa, ako po, magpa-press, pag-press con, after po ng imbi- investigasyon or every after hearing, magpa-press con sila sa I C I na ito, this is what we found out, ito yung sinabi ni ganito, ito yung sinabi ni ganito.
Mm-mm. Mm-mm.
Siguro mas maganda yung ganun kasi mangyayari po yan, parang nahatulan ka na eh ng
Mhm.
Mm-hmm.
taong bayan, eh hinihir pa lang yung kaso mo. Yun po yung uh, disadvantage po noon pag may live coverage.
Ayun, aha.
Opo, mm.
And then, um, Senator, sabi po ni Senator Ping Lacson, kasi itong, itong, itong nangyayari ngayon, ang original sin daw, yung budget insertions ng mga politiko, hindi ho ba yung isiningit yung pondo.
Yes.
Um, di- ah, dito daw pong twenty twenty-five national budget, sabi niya, may nakita po na at least one hundred billion pesos na worth of items na isiningit ng halos lahat, almost all senators uh, nitong nineteenth, nung, nung nineteenth Congress, pinasok dito sa twenty twenty-five national budget. Um, tawag dito, pero na F L R na daw for later release, ibig sabihin hindi pinalabas.
Mhm.
Ngayon po, dahil in aid of legislation nga po ito, yung paggawa naman ng uh, national budget ay kasama sa ginagawa pong mga batas. Ano po yung nakikita ninyong remedy? Anong dapat gawin? Anong hindi na dapat maulit sa ginagawa po ngayon na twenty twenty-six national budget?
Dapat po yung mga insertions na yun, hindi na trabaho ng mga mambabatas yun eh. Dapat daw sa, ang gagawin lang siguro, kung ako ang tatanungin ho ninyo, simple lang naman ho yan, okay?
Mm.
Bigyan mo na pondo yung D S W D, ay D S W D, D P W H, bigyan mo po ng pondo.
Mm.
Then yung politiko, the mayor will, will tell the senator, the congressman, Kong, kailangan ko po ng tulay dito.
Mm.
Then the, the congressman will write a letter to the D P W H, kailangan ng tulay ng ganito sa bayan ng ganito, under mayor ganito. Then yung D P W H na lang kukontak doon kay mayor para wala nang, wala nang pakialam ang mambabatas dahil ang mambabatas ang trabaho ay gumawa ng batas.
Mm.
Hindi na po dapat siya na siya ang tatawag sa D P W H, siya magpapabidding.
Mm. Mm.
Dapat yun po yung alisin. Yung direkta na po ba, yung mayor na ang kausap ng D P W H, yun po mas maganda ho doon.
Y- Uh-huh. Dapat hindi na makialam pala ang mga senador, congressman um, doon sa D P W H budget at lahat ng mga may kinalaman sa mga procurement, siguro pagpapagawa ng mga ah, kung ano, kalsada, tulay, <laughs> mga flood control.
Mhm. Mhm.
Opo, yung mga, mga infrastructure na yan.
Oo, infrastructure, oo.
Sabagay, totoo lang naman din ho. I mean, eh, saan po ba lalapit? Eh, pero siguro, ang gagawin na lang po ng mga L G U, lalapit po sa kanilang congressman, sa senador, para i-inform ang D P W H na kailangan namin din, o D O H, kailangan po namin ng hospital.
Mm.
Yun na lang po dapat na magiging trabaho ng mga mambabatas.
Oo.
Hindi po yung pati appointment ng uh, district
Ayun.
Yun nga po.
engineer, siya pa rin.
Totoo yan.
Bidding, siya pa rin. Di po ba?
Oo. Ay, ito pala sir, sa legislation isa na lang po ang tanong ko, ano isa.
So, yun.
Um, meron hong natalakay ito dun sa Blue Ribbon hearing. Sabi ni Senate President Tito Sotto, pinag-uusapan nila ni Senator Marcoleta yung pagpapabago ng structure ng D P W H. Ah, nabanggit din pala to ni Senator Ping Lacson, siya pala yung unang nagbanggit nito, sir. Buwagin na lang daw yung mga district engineering office, regional um, district na lang yung, ah, regional district, regional offices na lang ang itira. Kasi nga po, yung district engineering offices, yun yung kontrolado ng congressman. Di ba, nabanggit nga po ninyo, Senator, na um, nasa ano ba, uh, at, um, yung district engineer, pinipili ng congressman. So sila-sila nagkakaintindihan. So pwede ba yun? Bubuwagin na nga lang yung mga district engineering office?
Pag-aralan no siguro mabuti kasi medyo malaki-laki yung scope yan, ma- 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 matindi po yan.
Mm.
Opo.
Pero kung ako titingin, medyo tama po. Pero wag naman po region. Siguro provincial level na lang po. Imbis kunwari, sa Bulacan, tatlong district yan.
Ah.
District one, District two, District three.
Mm-mm.
Isa na lang po, provincial, ika nga, <laughs> engineering office, P E
Mhm.
Mm-hmm.
O. Para ika nga, eh, hindi po pwedeng makialam yung isang congressman sa appointment. Eh, maglabo-labo silang tatlo, ika nga, doon sa uh, appointment ng uh, district engineer. Tama po yun.
Opo.
Mm-mm.
Kailangan mo siguro ma- mapag-aralan na mabuti yan. Kung ako ang tatanungin para wala nang pakialam ang congressman sa appointment ng mga district engineer.
Mhm. Ayan.
Mm-mm.
Ako po last question. Sa Kamara po, yung nasa two hundred fifty-five billion pesos na flood control project sa budget sana for twenty twenty-six ay ni-realign na lang po sa iba't ibang mga programa o kaya mga ahensya, including po yung A I C S at Tupad. Pero may mga nagsasabi, oh bakit wala yung A K A P? Kasi zero budget po for twenty twenty-six. Kayo po bilang dating D S W D Secretary, uh, Senator Tulfo, ah, okay ba sa inyo yung ganong realignment sa iba pang mga programa ng flood control budgets at yun nga po yung zero budget for A K A P? Kasi naalala ko po, isa po kayo sa mga nagsusulong noon eh, ng A K A P.
Eh, hindi po, <laughs> nasasabi lang po. Actually, yung A K A P po is, uh, ang purpose po talaga noon is para doon po sa mga, may mga trabaho, pero below minimum wage, yung nasa la, medyo nasa laylayan, ika nga.
Mm-mm.
Eh, ang problema ko, nakita natin itong eleksyon, nagamit po ng mga politiko yung A K A P, kaya hindi, hindi maganda.
Mm-hmm.
So, kung ako tatanungin mo, alisin na lang ho natin kasi parang magiging repeat lang po ito, parang duplication lang po ito ng A I C S. Kasi ang A I C S, pwede mo namang lap, Pwede ka pa rin humingi ng tulong kung nari ikaw'y manggagawa at kulang na ang iyong wala ka pamasahe o may pangpagamot sa anak mo o pamilya mo, eh pwede kang humingi ng A X.
Mm.
Ganun po. So parang duplication. Sangayon po ako doon, dapat hindi na po alisin. Dapat, ta-, tama po ang Pangulo nilagay sa D S W D.
Mhm.
Ay, sana nga lang, mas maraming ilalagay po doon sa S L P, Sustainable Livelihood Program, para mabigyan po ng marami rin kababayan natin ang kabuhayan. Kasi yan po ang problema natin, yung pangkabuhayan.
Opo.
At pag nabigyan po ng pangkabuhayan ng mga tao, eh, makakatulong po ito, malaking tulong sa ating ekonomiya through yung sinasabing small business enterprise.
Mm.
Ayun.
Mhm. Ayan. With that, um, Senator, so abangan po namin ang uh, magiging resulta ano ng um, uh, caucus bukas ano ho, ng mga
Ng caucus.
Opo.
senador at saka kung ano bang magiging desisyon kung one or two hearings pa po ang Blue Ribbon Committee.
Opo.
Mm-mm.
Opo.
Salamat po. Thank you, sir.
Maraming pong salamat. Ingat po palagi.
Salamat po. Thank you po. Thank you po. Opo.
Salamat po mga kapuso, si Senator Erwin Tulfo po. Tulfo.
<laughs>
<laughs>